Mga Salmo, ika-125 Kabanata. Ang kaligtasan ng mga mamamayan ng Diyos. Ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay tulad ng bundok ng Zion na hindi natitinag. Sa halip ay nananatili magpakailanman. Kung paanong ang mga bundok ay nakapaligid sa lungsod ng Jerusalem, ang Panginoon ay nasa paligid din ng kanyang mga mamamayan magpakailanman. Ang masama ay hindi mananatiling namamahala sa lupaing para sa mga matuwid, dahil baka makagawa rin ng masama ang mga matuwid. Panginoon, gawan niyo ng mabuti ang mga taong mabuti na namumuhay ng matuwid. Ngunit parusahan niyo kasama ng masasama ang inyong mamamayan na sumusunod sa hindi wastong pamumuhay. Mapasa iyo nawa, Israel, ang kapayapaan.